Order ko, anong oras ba yan? Alauna. Anong oras na?
Sir, di ko kasalanan yan.
Mag-aalas 5 na.
Wrong pin nga kayo eh.
Anong wrong pin? Eh, paano kakainin yan? Malamig na yan. Oh. Eh, kung gusto mo ikaw kumain, paki-cancel na lang yan.
Hindi sir, hindi ko makakancel to kasi may deliver ko na to eh. Na-receive ko na to eh.
Deliver. Eh, anong oras ko ngayon order yan? Alauna.
Sir, kasalanan nyo yan kasi yung pin nyo. Mali eh. Sino yung doon ako dinala sa gubat?
Taga saan ka ba? Taga saan ka? Hindi mo ba alam yung lugar namin dito?
Hindi sir, di naman ako taga rito eh. Sumusunod lang kami sa pin location.
Eh, di sana i-cancel mo na kung di mo alam yung lugar.
Sir, pag na-receive na namin yung order, hindi na namin makakancel yan.
Oh, kawawa yung Grab driver na yun.
Hindi pwede yun.
Dapat sinabi nyo kayo.
Bago ka ba rider?
Tanginang yan.
Dapat kayo nag-cancel, sir. Hindi kami.
Masukal na yung pinasukan ng Grab driver.
Dapat eh, kita mo yung probinsya to eh.
Tingnan mo, oh.
Oh.
Grabe naman yung ginawa nitong lalaki sa Grab driver.
Ko na namin.
Hirap ng trabaho ng Grab driver, oh.
Paano to, sir? Kunin nyo to.
I-cancel na yan eh.
Kinancel.
Ano namin kakainin yan? Eh, nakakain na kami.
Damuhan pa yung pinasukan, oh.
Eh, alauna ko pa in-order yan.
Tapos kakansilin lang.
Hindi pwede yan, sir. Wala naman problema kakancel eh.
Kinancel, ang hirap naman ng trabaho ng Grab driver.
Baka wrong pin kayo eh.
Wala namang awa at si kuya, oh.
Ah, paano wrong pin?
Na wrong pin daw.
Eh, di bahay namin dito sa likod.
Sumusunod lang ako sa picture eh. Ito nakapin eh. Kaya
Grabe ka, kuya.
Tingnan mo nga, tingnan mo yung lugar, oh.
Bayaran mo yung ano, yung order mo.
Ay, tingnan mo yung lugar.
Kawawa naman yung Grab driver, oh.
Ba't ka kasi nang galing?
Ayan, oh.
hindi na ako dinaan eh.
Eh, may dinaanan, masukal, oh.
Hindi kasi yung motor ko niya. Alam, makakit ko yung motor ko dito. Eh, yung bag lang dinala ko.
Ayan, oh. Tingnan mo, nilakad na nga lang ng ano, oh.
Eh, kaya mo nga idaan eh.
Hindi sir, hindi kaya yung motor yan.
Pare, grabe naman itong ano na to.
Diba? Dapat hindi mo na ano, cancel ko na yan, ayoko na yan.
Buti, hindi na nga naahas yung ano. Tingnan mo, hirap yan. Hinahanap. Ako, kinancel.
Pwede sir, kunin nyo to.
Kawawa naman yung Grab driver na yun.
Paano naman yung ano dito? Mababawas sa akin to eh.
Nako.
Sino mo naman yung tarik-tarik ng inakyat niya sa ano sa sukal.
Bakit? Eh, hindi naman namin kasalanan yun, kasalanan mo yun.
Grabing sukal ng dinaanan niya.
Alauna, tapos darating ka mag-alas 5.
Tapos ika-cancel lang.
Sir, kasalanan nyo yan yung pin yan. Kayo nagpin yan eh. Kami lang nagdi-deliver niyan eh. Tapos ayaw nyo kunin yung order.
Tama yun, dapat, oh. Bayaran mo, kuya.
Eh, nakita mo, yung mga kapitbahay ko.
Kaya nga sir eh, umabot na to ng 1 hour eh.
Kawawa yung ano, Grab driver.
Naghintay ako eh. Eh, 15 minutes lang ang palugid namin. Buti nga, hindi ko nino-show to eh.
Kaya nga, hindi sana kinancel mo, tapos bumiyahe ka ng iba.
Eh, inano ko pa rin sa inyo eh. Eh, hindi ko nga makakancel, sir.
Magkano lang yan? 300 lang yan eh. Tapos inantay mo ng ano?
Paano ko makakancel? Eh, kayo ang ano niya, na-receive ko na itong booking. Hindi pwede yun.
Hindi ko natatanggapin yan. Masyado akong mayabang pa. Dapat nga, ano eh.
Sir, eh, nagpapaliwanag ako sa inyo, sir.
Oh, mayabang kawawa.
Hindi ako mayabang.
Dapat kanina pa dapat yan eh.
Wala. Ang hirap talaga ng buhay Pilipino talaga, oh.
Ginawa na nga kayo ng paraan para may deliver sa inyo to eh. Wrong pin
Ayan, ayan
Ano, hindi
kayo eh.
ang hirap ng trabaho ng...
naman paraan. Dumaan ka kasi sa gubat, ba't ka dumaan?
Ayun.
Doon nga kayo nakapin eh.
Makadeliver lang eh.
Sinunod ko lang yung pin.
Ayun, sinundan lang pala yung
Sinunod?
Kasalanan ko ba yun?
pin location niya, oh.
Di ba may GPS yan? May GPS?
O yun na nga yun. Doon kayo nakapin eh.
Eh, kasalanan ko?
Eh, wala naman problema eh, sir. Kung ayaw nyo kunin to, pwede ko naman i-no-show to eh.
Hindi, no mo.
I-re-reimburse ko na lang to kay Grab. Pero huwag kayo magsasalita ng ganyan.
Oh, kawawa naman
Kasalanan mo yun eh.
Ayusin niyo yung pin nyo sa susunod.
si kuya.
Ayusin.
Ako pa nagpakahirap magdala nito para lang i-deliver sa inyo.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, kinancel
Napaka
Ang lamok dito.
talaga, oh. Hindi binayaran.